Style. Kailangan yung kanta na pinili niya, huwag niyang gagayahin yung original. Kasi siyempre mga amateur pa sila. So, the tendency, eh, gayahin nila yung original. Maglagay ka ng sarili mong interpretation.
Katulad kanina, si Bonito J, parang ang attack niya ay yung mga gumaganong-ganon, no?
Yes.
Oo.
Oo. Actually, maganda yung kanyang expression.
Okay.
Ang kulang lang sa kanya, nilalayo niya yung mic.
Yun. Okay. Ano pa yung isa na tinitingnan mo? So may phrasing.
May phrasing, breathing.
Ay, ang breathing is also important.
Yes, it's also important. Kasi, kailan siya hihinga? Kailangan tama yung hinga mo eh.
Napakahalaga pala nun. So lahat ng ito ay tinitingnan nyo sa contestants.
Yes. Yes. Sa akin kasi, ang toka ko as judge is on the technical side.
Oh.
More on the technical side.
Alright.
But first and foremost, kailangan boses.
Alright. Ito, because I know that you did theater, you did Rak of Aegis.
Yes. Yes. Yes.
Nakakatulong ba, lalo na doon sa interpretasyon, doon sa expression, how much acting ang kailangan gawin or hindi kailangan gawin ng isang singer pag ito'y kumakanta ng isang awit?
Meron tinatawag natin over, di ba, Kuya Boy?
Correct.
There is such a thing as over. Kung minsan, ang tendency mo maging overacting kasi gusto mong magpa-impress.
Yun. Talagang tamang timpla.
Kailangan.
Kailangan pumunta ka sa teksto kung ano ang dapat.
At kasama dyan, Kuya Boy, yung iyong experience sa buhay.
Tama. Oo. Kasi, ibig sabihin, you have to go through all these experiences, pain, joy, love, para mailagay mo doon sa kanta.
Kasama dyan. Yes, yes. Yun ang pinakamagaling na teacher natin, experience.
Tama.
Pag hindi mo naramdaman ng masawi, paano mo i-express? Pag hindi mo maramdaman ng nasagot ka, tuwan-tuwa ka, paano mo i-express? You cannot express this unless you've experienced it.
How do you take good care of your voice?
Pag kumanta na ako, Kuya Boy, bawal na ang malamig. Bawal na ang matamis. Eh, sweet tooth ako.
Okay.
Pinipigilan ko yon. Bawal ang chocolates, bawal ang candy, bawal ang cake. Pag kumanta na.
Alright.
Pero, pag wala akong show, todo.
Pag walang bawal. Pero physically ba, <laughs> hindi, may mga singers na nagja-jogging sa loob ng dressing room, meron nag, oh, hu, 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 may mga, brrrr. Ikaw ba may ritual ka bago kumanta?
Different styles for different folks.
Different folks. Yeah.
Ako, as much as possible, before singing, for example, mayroon akong show bukas.
Alright.
The day before, magre-rehearse ako.
Magkakantahin ko yung dapat kong kantahin para hindi kahit kanta ko na ilang beses kong kinanta, i-review ko yon the day before. Para pagdating doon, kampante ako. Kasi there are times na wala ka sa kondisyon. Hindi lahat ng kaya nga minsan makikita mo, uy, bakit hindi yata maganda ang performance ni ganito? Eh, pro na yon.
It's a bad day.
It's a bad day.
That's right.